Good morning. Ang gagawin ho namin ngayon ay so magsagising na po kayo para at least maging maganda umaga nyo. Pupunta ho kami ngayon sa may palengke ng Lubao, Pampanga. So, good morning po sa inyong lahat. Then magsigising na ho kayo. So, kasama ko pala yung manager ko. Manager.
Hi. Good morning.
Ito yung manager ko. So, good morning po sa inyo lahat. Pumunta sa palengke ng Lubao, Pampanga. Good morning po sa inyo lahat. Sigising na ho kayo. Yan po yung itinayo na pangsamantalang bahay ng tita ko na kubo. Ang cute niya, no? Ang lamig niyan, promise. Kahit tirik ang araw, sobrang lamig dyan. Yan po yung lupa.
So, tara na guys, samahan nyo na ako mamalengke.
ng tita ko.
Punta na kami sa palengke.
Pwede ka. Bali po, sumakay ho kami ng tricycle papuntang palengke ng Lubao, Pampanga. Kasama ko pala yung manager ko. Simula sa bahay ng tita ko papuntang palengke. Hello, so ito po, papunta na ho kami ngayon sa may palengke. So habang nasa biyahe po kami ay binibidyoan ko yung palayan dito sa may lugar ng tita ko. Yan po yung isa sa mga negosyo ng mga taga rito sa kanila, palayan. Ang lawak po ng palayan nila kung inyo pong makikita. Ang sarap po pagmasdan mga ganyang tanawin, nakakawala ng kung may problema ka o stress ka, pumasyal ka lang dito. Ang sarap po dito. Promise, 100%. Ayan. So, ang lawak ng palayan na to. Parang walang katapusan na palayan. Swerte ng may-ari ng ano na to. Palayan na to. Yung isang ano dyan, baka balak ko bilhin. <laughs> Joke lang yun ah. Baka maniwala kayo. Ayan. Tingnan nyo yung kapaligiran.
Guys, good morning.
Nandito kami ngayon sa may Lubao, Pampanga. Mamalengke kami. Guys, good morning. Guys, good morning daw.
Good morning, mga katropa.
Nandito kami ngayon sa may Lubao, Pampanga. Mamalengke ho kami dahil ang layo ng palengke doon simula sa bahay ng tita ko. Makikita nyo. So, subukan na yung mamalengke rito. Pag nag-tricycle ka, simula doon, 100 po ang pamasahe nyo. Magsigising na ho kayo para at least maganda ang umaga nyo.
Bibili kami ng isda. Siguro baka talakitok na lang. Ano kami, sasabaw. Laki rin po palang palengke rito. So, kailangan gumising na maaga rito para hindi mainit. Good morning sa inyo, mga trops. Gising na kayo at mag-almusal at pumasok sa trabaho. Huwag kayo tatanghaliin lagi, okay? So, kumusta kayong lahat dyan? Dito kami ngayon sa Lubao, Pampanga. Ano tayo ngayon? Buhay probinsya. Okay? Sige na. Ito, palengke na. Okay na, bye-bye. Ayun, mga tropa ko, andito na kami ngayon sa loob ng palengke ng Lubao, Pampanga. Ayan, grabe, ang gaganda ho ng mga paninda nila. Ang lalaking mga hipon, mga ano, basta mga hipon. Kung hindi nga raw bawal sa manager ko, bibili sana siya kaso ayaw niya. Ayan, mga pusit, mga ano, pampano ba tawag dyan? Basta yan, mga isda na yan. Yan sana gusto niyang kunin kaso lang sabi, akala niya talakitok, yung pala hindi, pampano lang siya.
Ito salay-salay ito? Kaya magkano ba yung talakitok? Ha? Salay-salay. Ito lang. Salmon. Iyan yun, salmon. Malaki ito, ah.
Kita nyo guys yung hipon nila, buhay pa oh. Wow, siya, masarap kainin kaso bawal sa manager. Ayan, bumili ho kami ng manok.
30 ang kilo ng manok.
Kasi gusto raw niya magtinola. Yun, yung manok na yan ay 130 isang kilo po ang bili namin dyan. So mura ho siya, so binili namin isang buo na ng manok. So isang buong manok, 128 lang, natawaran namin 125 pesos lang po ang bili namin sa manok. So diba, nakamura kami sa buong manok na yun. Kaya na kayo bumili kay ate ng manok. Magaganyan mo, boss? Mura lang po yung hito nila rito sa Pampanga, 120 isang kilo, guys. Sa Manila lang, bibili sana ako.
May sibuyas ba ron? Magkano to? 20 yan? Grabe.
Okay.
Ito sana matamis, oh. Ha?
Hindi pa po kalbo gamit namin.
So yun guys, katatapos na namin mamalengke. So pauwi na ho kami sa yung pinamalengke namin ni manager. Kain tayo, kain, kain.
Kain, kain.
Tinolang manok tsaka ano, pritong isda. Tayo kain. Ito ang buhay sa probinsya guys.
Kain ka, kamatis, oh.
Tinolang manok. Isda. Isda, isda. Okra. Isa sa pinakapaborito kong gulay. Yung nakakilala lang sa akin. Kamatis, sibuyas. Buhay probinsya. Ano masabi mo sa outing, sa probinsya natin?
Masarap, masarap. Buhay probinsya, masarap.
Paano mo yun? Ano yung masarap?
Enjoy.
Bakit? Bakit po enjoy?
Masarap ang pagkain, sariwa. Sariwang hangin. Mga gulay, sariwa.
Oh guys, pagka gusto mo ng mangga, ayun, mangga. Gusto mo ng avocado, ito.
Ang dami may mangga yan.
Tapos, ayun, mga punong saging. Ayun, sili. Basta marunong ka lang magtanim, may makakain ka.
Ito ang kasarapan sa probinsya. Hindi na gumagamit ng ano, Magic Sarap o ano. Natural. Guys, katatapos lang po namin kumain dito sa may kubo-kubo ng tita ko, dito sa bahay niya, dito sa may Lubao, Pampanga. Dito kami ngayon, kasama ko po yung manager ko na yung uncle ko. Yun po yung manager ko. Ang ulam po namin ngayon ay tinolang manok, tapos pritong isda, tapos yung may okra, yung pinakapaborito kong gulay. Alam yan ng mga nakakakilala sa akin.
Pero di kami naniwala.
Tapos, kamatis, sibuyas, tas may sili. Kikita niyo yung puno ng sili na yun. Yan, pumipitas lang kami dyan. Tapos, pinigaan ko ng kalamansi. So, dito kasi sa lupa ng tita ko, meron siya mga tanim na saging, tapos ayun, dragon fruit, tapos itong kinaanuan ng ano namin, avocado, tapos mangga, tapos may mani pa ron.
Tapos mayroon, basta may mga time siya, yung mga alokbate ba yun? Tapos basta yun po yung mga ano niya rito. Pagka marunong ka talaga magtanim, may aanihin ka, ika nga nila, magsipag ka lang, may nilaga ka. So magsikain na kayo dyan. Ma-shoutout sa inyo mga tropa ko, mga nakakilala sa akin, mga hindi nakakilala sa akin, hello po sa inyo. Andito ako ngayon sa bahay ng tita ko. Kasama ko yung nanay ko, kapatid ko, uncle ko, yung manager ko. So yung mga naka-field area dyan, yung mga nasa kalsada, nasa inita, kumain na ho kayo, tapos magpahinga kayo, tapos after mga 2, mga alas 2 o alas 3, saka kayo magtrabaho. Kasi mahirap po, may stroke. Ingatan niyo po yung sarili niyo, lalo na kayo lahat dyan, nasa field work. Shoutout sa inyo mga tropa ko, mga kamag-anak ko, lahat ng nakakilala sa akin. So, sana po nagustuhan niyo yung munting video ko at huwag kayo magsasawa. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po sa inyo lahat. Mag-iingat po kayo always. ABU ONE Vlog at John Mike Abubakar representing.